Yung iba. Yung iba. Saan yung iba? Andyan sila. Andyan, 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 andyan. Andyan, oh. <laughs> Saan to pwede, pwede to pang picture? Hindi, yung ano lang, habang naka-video, naka-picture. Ah, wala. Yung isa pala. Kunin mo nga. Ayan guys, naliligo sila. one, two, three, four, five, six, seven. seven sila lahat. Picture, picture!
Picture!
Hmm.
Ay, ni tatay!
Nandyan sa baba ata, be. Ayun oh, ayun oh. Siya ba yun?
Hindi yan.
Yan siya.
Ma, isali mo, isali mo. Isali mo!
Nandyan lang yung mataba. <laughs> yung, yung foreigner.
One, two, three. Tatay Lenny.
<laughs> May picture din to. Ta. May picture to. May picture to eh. Naka-video. Naka-picture, naka-video.
Lang, o video na lang.
Man na kanina, nag-video na sila eh.
Aray.
One way yun.
Oh.
Kasama na yung sasakyan, aso-aso.
Oh, may papasok na.
Oh, teka muna daw.
May papasok na sasakyan.
Ito pala yung pinapakita sa YouTube na aso-aso. Kal kala ko dinadaanan papunta sa atin.
Minsan,
Kay dati, mupatong sila na ng unang kuan. Tas delikado.
Delikado, oo, delikado.
Di na na silang bawal. Masaka man go.
Ano yan? Nagpila man sila. Ah, may tourist ano sila.
Ay, kuan na may oh, picture sila.
Hmm.
May ano.
Pakyaw silang ba?
Mababa lang, diba?
Ako jago
Dahan-dahan lang din. We're going to Tierra Alta.
Kani kay hapon ba makita pa ninyo?
Oh.
Private road na.
Paa.
Ayan, for sale.
Hmm?
Paggabi kasi yung pailaw sa gabi. Ako gani ko di ako diri. Hindi na ba Hindi pa diretso pa.
Diyan na yon? Mm. May security guard.
Saan ang bayad nito dito?
Doon pa ko lang.
Hmm. Galing no.
Taas yan eh.
Oh, kasi nasa tuktok yung ano eh. Yung nandun tayo sa pinakababa nakita. Ayun oh, yun yung nakita.
Oh, yan.
Top of Cebu. Dito.
Wow. Speed limit twenty.
Top of Valencia.
Baka dito nakatira si ano, yung yung vlogger. Dito yun.
Ala, ang ganda oh. Oh, ang ganda ng kalsada, ang ganda ng mga bahay.
Dito yata yun.
Amo ko dito sa
Yeah.
Subdivision.
Yung vlogger na ano.
Oh, may may ano pa oh, may bakante pa oh, marami.
Oh, bili ka.
Bili tayo.
Wa ko panaog.
Sige.
Tag isang kilo.
Clubhouse.
Yeah. Yes, Tierra Alta. Aquatic pool. Ala, mayroon pala oh, pool and restaurant. Tierra Cafe. May, ibig sabihin may swimming pool pala dito.
Saan dito? O doon pa sa unahan? Ah, dito din. Mag-park tayo.
Oh, park muna tayo. Ito, ito, park. Kamagulat sila. Ang dami natin.
Ano yung pahaba? Ta. Pag ano, patayo?
Pa, mag-ano ka rin ng ano, yung pahaba, pero one minute lang, ganun.
Paano yun?
Yung pahaba, ka, pag ganyan kasi para sa YouTube.
Ito guys, loob.
Ayun, doon, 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 doon sa ano. Hangin doon sa salamin.
Hmm, sa glass.
<laughs> Doon, doon, doon. Doon kayo sa may salamin.
Ah, maigsi lang.
Siyempre.
Hmm.
Ayun to, makikita na. Ayun na ta. Ayun na.
Ayun, dinaanan natin sa baba.
Ah, kaya nga kitang-kita. Oh. Nakatakot naman dyan, eh. Nakatakot naman dyan.
Ayun, doon, doon, doon tayo.
No? Nakatakot naman dyan. Oh.
Nakakalula daw pala doon.
Saan?
Ayun, doon sa taas. Ayun, oh, ang ganda. Kaya pala may swimming pool. Ay, doon oh, sa pool oh. Pero bawal siguro. Doon oh, sa tulay ng swimming pool, ang ganda. Pero dito pagka ano. Din, inano mo na ito, di? Tingnan mo muna dito. Di. Ito?
Asan nga yun? Yung, yung vlogger?
Hindi. Doon lang yun sa Dawin banda.
Saan tayo te sa Dumaguete?
Oo.
Mm-mm. Pabalik na.
Para bibili ka na din ng ano,
Ha?
nung dadalhin mo bukas.
Hindi naman madami. Para sa akin lang naman.
Kaya nga, bibili ka na din.
Zanzibar.
Sa anong ipipin natin?
Boulevard. Sa Boulevard. Kay maganda na ngayon, madilim na. Ang ganda-ganda doon, no? Pang mga rich.
Uyog-uyog ka.
Oh,
Si Mami ikaw daw. Ay, nandyan na sa'yo. Ito na lang, walang
Dire-diretso lang naman.
data sa akin eh.
Puro kay, kay Mito. Puro kay Mito daw ito. Oh, doon. Puro kay Mito.
Um,
Kay lalaki ng bahay. Sana all. Ang lalaki ng lupa.
Ba't hindi na tayo dumaan sa gate?
Dumaan na.
di um, dumaan kanina, dumaan na.
Ayan na yung final gate.
Yung una ito kanina.
Ayun, ang gate.
Yes.
Itong una, pangalawa yun.
Uh-uh.
You're now li- leaving Tierra. You're now leaving Tierra. Tierra
Feel South Developer.
Alta.
Over nakaabukar.
Hmm, ang, ang tubig nga gipaliguan nato ganiha gagabukar.
Feel South Developer.
Nakuan ko, oh,
Hmm.
ang dami niyang tanong. Ang sa day siya ba?
Going to Dumaguete Boulevard. You know, maraming ano. Oh, ang dami ng kainan dyan. Grabe. No? Daming tao. Lalo na kasi walang mga pasok. Oh, yeah. Puno.
Siguro may bazaar.
Holiday kasi. Yan oh. Oh, ang ganda.
Sino yung sa palagi, be?
Starbucks.
C J? Oh.
Or will we gonna
<laughs> Newscaster naman yun.
better.
C J ba? Monterde.
Newscaster sige.
Yan ang mga foreigner yung mga na, mga umaano dyan sa ganyan. Kita ka ng madaming ano dito. Yan. More lights daw.
San Sibal, saan na ito? Ayan,
Ay, inaayos dito. Ano kayang gagawin yung papagandahin siguro? Nakasarado. Mm. Ito dito, Sans Rival. Uy, di, huwag mo nang buksan. Ayan dyan, Sans Rival sa likod. Yan, kainan dyan ng Sans Rival. Puro matamis. Cakes and pastry.
Ano, bibili na sa Sibal? Mamaya.
Oo, mamaya na. Doon oh, yan doon ang bay.
Ayan doon. Kain muna.
Oo, magutom na. Yan yung Piero set. Tapos yan, Boulevard dito.
Yan yung mga foreigner.
More light needed for super steady. Ah, ba't ganun di? Ano ibig sabihin nitong more lights daw di?
Ha?
Ayan oh, ang ganda. Ganda oh. Yan oh. Dumaguete me. Dumaguete me. Lang ganda. Magpa-picture tayo dyan. Mamaya. Picturean natin. Saan tayo kakain di?
Doon, sabi mo sa ano, Lantaw.
Oh, yes. Oh, saan na ba yung Lantaw?
Doon pa.
Ito yung Silliman, ano, University.
Silliman.
Yes, Silliman na yan. Wala talagang ano, no? Mga pa...
Hmm, kasama tayo din natin makilala. Ay nakilala natin.
Ba't ganyan? Hindi nag-ano yung ilaw di? Ba't madilim? Ano yan? Hindi maganda. More lights needed for super steady. Paano itong more lights daw di?
Sa labas. Sa labas ata.
Ha?
Sa, sa labas.
Aling sa labas?
Kailangan ng
Ah, needed for super steady. Oh. Shout out, guys! Ayun, na to! <laughs> Ayan, guys. So, ayan guys, di ana pud mi sa Dumaguete, di ana pud mi sa Dumaguete. Kain tayo. Yun o, Lantaw. Lantaw, paglantaw.
Ito. Out guys, we're here. At sa Boulevard. Puro paputok dyan ang paninda. Mga paputok.
Pagdating natin doon si Mama ni Inday sa gate. Antay.
Nag-aabang.
Kasi ito, nanguli na din ng mga tao.
Di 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 da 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 na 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 na. Yan o, tingnan mo. Kasi puro foreigner ang mga ano. Diyan, di ba mahilig ang mga foreigner mag-inom? Diyan sa mga ano. Ayun o, tingnan mo, puro foreigner oh. Ano naman yan? Oh, oh ha?
Yun na, Sans Rival.
Sans Rival, ayan na. Sans Rival. Ayan o, store ng Sans Rival.
Walang maparkingan sa Rival.
Grabe, punong-puno, Sans Rival.
Bukas ang pag-atin na.
Pas na lang.
Oo, bukas na lang. Kasi ano talaga dito pagkagabi. Hindi na makakapag-sandbar. Ano, puro talaga foreigner, oh. Naglalabasan ng mga foreigner pagkagabi. Ano, tingnan mo naman yan, oh. Bethel. Bethel Hotel. Dumaguete me. Ayan, oh. Ay, walang ilaw yung ano. twenty twenty, ano. twenty twenty-five. Ah, hindi pa iniilawan. Yan is uh, anong hotel.
Ano, magpasyal pa kayo?
Pasyal pa daw kayo? No parking daw.
Parking na.
Ian, itaas mo na yung ano di dyan banda.
Ha?
Hoy, ano? Magpa-picture kayo?
Full parking na.
Ha?
Wag na daw.
Wag na daw. Bukas na lang. Bukas na lang daw. Starbucks. Tingnan mo naman yung Starbucks, oh.
Ano yan? Crocodile?
I know, I know, what a compliment is, she won't believe me. And it's so, Oh, Jerry's. Ayos ang Jerry's Grill may ano. Grabe daming ano. Tingnan mo naman yan, kasi mga motor.
Dami.
Dapat din may, may parking.
Social.
Ha?
Dapat may parkingan itong ano.
Dami oh, may motor.
Eh, tingnan mo naman yan. Di yung par mapaano pa kap... Oops, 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 oops. Oops. Makaparking dyan. Ang dami-dami. Puro motor. Diyan kayo sa ano kumain, day, di ba? Hmm. Mm, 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 mm. Very busy ang boulevard ng Dumaguete. Oh. Mm, sarado na yan dyan. Ito din hotel. Mm.
Ano oras na?
Ayan o, dyan o, magkuha ng birth certificate. Yan o, hotel.
Mag-eight na. Mag-eight na.
Mm-mm. Natabingi. Ayan yung school ko rin ng elementary. Diyan, ah, dyan yung park din na isang park dito banda sa palengke.
Hmm.
Church yan o, yun ang church na cathedral. Ayun na, nandun o.
Yan na yung simbahan.
Oo. Yan, yun ang laki ng church.
Maayos na yung girl.
Oo, inaayos ang bell. Okay, we're heading to Robinsons.
Naano ko to kasi baka maano yung ano natin, ulam na yung mm, mamantika. Hindi ka ba nahirapan dyan? Oops, oops, di, oops, di. Karen. Ito yung itsura ko, guys. Nandito ako nakatungtong sa gitna. Yan, ang driver. Kasi maliit ako. Ayan, nandyan ang isa. Yan. Papunta tayo ng City Hardware. Na, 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 people giving gifts, exchanging cards. I believe. Na, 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 na. Wow. Magnet. Ay, hindi naman yan magnet. Hmm. Na, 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 na. Na, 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 na. Hmm. Hmm. Maraming mga hotel-hotel naman dito. Hotel. Usually. Na, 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 na. Giving gifts, exchanging cards. Ayan guys, dito na tayo. Mga ugat ng
Kumpleto ba? Baka may naiwan ha?
Hmm?
Baka may naiwan.
Alin maiwan?
Mga naiwan doon.
Wala naman. Doon sa ano, kinainan? Wala. Sinilip naman. Ito yung City Hardware. Laking ano. Mm.
Lang paglabas, lalabas sila.
So, yan.
Kaya yan.
Ayan na pala yung Robinsons. Ano nakalagay Robinsons? Hmm. Masyado pa talagang. May handyman dyan. Grabing daming tao dito, oh. Tapos puro, tingnan nyo naman yan, oh, puro motor din. Jollibee. Mad Dito na naman tayo ulit sa Tip Top. Ano, isang bilaong burger? <laughs> Paalis na. Lao, ang daming paninda, oh. Ano yun? Wala mga ano, okay yun? Dito yun, go. Nakapunta yan si Jill dito eh. Yan oh, dyan tayo. Oh. Hmm. Bilis. Okay, bye. Bye. Bye.